Guys, magluluto kami ng adobong cuttlefish. Una, nagpainit kami ng mantika. Next is, lalagay na natin yung ibang mga panakot, bawang. Hindi mo na tinanggal yung balat?
Hindi, masarap yan.
Bawang. Yung aming chef is yung aking kapatid. Bawang, sibuyas. Ang hinhin naman ito magluto. Yan, so haluin lang natin yung bawang, sibuyas
Haluin yung bawang at saka sibuyas, guys.
hanggang maging translucent yung color ng sibuyas or lumambot, medyo lumambot.
Yung purpose natin, nilagyan natin ng bawang at saka sibuyas para matanggal yung lansa ng cuttlefish.
Yan yung cuttlefish.
Para liligawin natin yung kakain, baka para sabihin nila anong klaseng luto ito. Luto ng galing Samar.
Yan. Yung cuttlefish, guys, is dinala yan ng kapatid ko galing Eastern Samar sa lugar namin.
Patitikimin natin yung mga taga Maynila ng ano, ng lutong Samar. Ayan guys, oh.
So ilalagay na niya yung kulabutan. So gigisahin lang guys maigi yung ano, yung cuttlefish. Hiniwa yung cuttlefish ng maliliit para madaling maluto.
Tatakpan natin.
Tatakpan para ano, maluto sa init yung ano, yung cuttlefish.
Ito. Sunod, lalagyan natin ng sili. Siling mahaba. Yung purpose niyan, pantanggal ng lansa. You know. Halakayin natin para yung nasa ibabaw, maluluto na. Okay? You know.
Ang bango.
Quiet please.
Ay. <laughs> Ayaw ng chef ko ng maingay.
Ayaw ko ng maingay. Okay guys, pakita ko sa inyo. Ayun yung juice ng ano oh. Kanina walang tubig yan. Ngayon mayroon na siyang juice. Yung juice niya, yun ang magluluto sa ano, dito sa kulabutan, yun oh.
Sa kulabutan.
Yan.
Oh.
Magdagdagan mo pa kaya ng sili.
Yung pagluto na.
Sarap.
Yung mga taga Samar, ang ginagamit nila dito sa Maynila, sa amin ang ginagamit is Sprite, no?
Pagluto na.
Sa doon sa dito sa ano sa Maynila nakita ko yung mga chef cook dito, yung ginagamit nila sa mga ganito is alak, ito Sprite. Nagka-endorsement si Coca-Cola oh.
Then tatakpan.
Tatakpan ulit. We're putting the tuyo.
Naglagay na ng toyo.
Tingnan natin kasi hindi ko gamay yung tuyo na galing sa kanila eh. Yung toyo nila galing SG kasi yan eh. Ayan oh, dark nga.
Di ba dark?
Dark nga.
Kunti lang yan, dark na masyado.
Kunti lang, dark na. Ayan oh. Ito yung toyo niya, galing ano talaga yan.
Galing Singapore pa guys yung toyo na nilagay ng kapatid ko.
First time kong maglagay ng toyo na galing Singapore. Alright. <laughs>
Yo, dito. Yan yan.
Sunod, paminta.
Lagyan natin maraming paminta. Maraming paminta, masarap. Adobong kilabutan. Kulabutan.
Labutan. Sunod.
Then maglagay tayo ng bay leaf o yung laurel. Damihan natin. Mga 10 pirasong bay leaf. And then, oyster sauce. 2 pakete ng oyster sauce. So, haluin muna natin saglit.
And then, takpan ulit.
Then, takpan muna natin saglit bago ilagay yung suka. So, papakuluan natin tong kulabutan ng mga 10 minutes bago ilagay yung suka. Kasi pag naglagay ng suka, titigas daw yung kulabutan o yung cuttlefish.
Secret ingredients.
Now, maglalagay tayo ng isang pakete ng Magic Sarap. Yung ano lang, yung budget size lang. Then, haluin.
Tapos, haluin natin. Ito ba to?
Oo, then maglalagay tayo ng sugar. Sugar yan. About 2 tablespoons of sugar.
Sugar para lumapot. Kasi maglalagay tayo ng suka para
Mabalance yung lasa ng suka, ng tamis at ng asim.
corrected by. Okay, we'll put.
Then,
So, naglagay ng salt. Haluin lang.
Naman guys, ilalagay na natin ang unang gata.
Ano na yan?
Yan, wala nang pangalawang gata.
Wala na.
So, yan na yun guys. Wala nang pangalawang gata. Tawag dito is ginataang adobo. Adobo sa gata na kulabutan. Magaling ko tong kapatid ko magluto kasi may karinderya to sa ano eh, sa Samar.
Ayan, yan mo. Kakaliwain natin. Kahit hindi marunong mga liwa yung ship.
Haluin natin.
Yun.
Yung chef ko, ang hinhin magluto. Hindi pa talaga to sanay sa pagluluto, mahinhin eh. Yan. Then, takpan natin.
Alright.
So, ito na siya guys. Then, lalagay natin yung suka. Tapos, medyo patutuyuin natin ng kaunti.
Mamaya pa.
Takpin na naman.
Yung sauce na lang yan, yung ini-sticky lang. Dapat lang kasi yung sticky, paanohin lang yan. It's time to,
Put the,
ibig sabihin dito, export tilaw-tilaw.
ano? Anong kulang? So, maglagay tayo ng about 2 tablespoons of vinegar.
Sugar. Sugar.
Vinegar yung sugar.
<laughs>
Katik ka.
Alam naman ng nanonood.
Yan, luto na to guys. Kasi pang last inilagay yung suka. So, ang gagawin lang dito is, paiin-inin ng kaunti. Yung sabaw niya is, pakukuntiin lang natin.
Sabaw.
Kasi medyo dry ang mangyayari nitong luto. So, yan ang aming ginataang adobo sa gata na kulabutan.
Kulab.
So guys, ito na ang adobo sa gata na kulabutan. Yan, medyo patuyo na yung kanyang gravy. So, another 5 minutes and then this will be done. So, yan ang ating adobo sa gata na kulabutan.